Isang makasaysayang araw para sa ating lahat. Ako si Angela D. Obedoza. Narito ako upang talakayin ang paksa, Edukasyon at Pulitika, Pundasyon ng Panlipunang Responsibilidad at Pagbabago. Sa isang bansa kung saan ang politika ay madalas na puno ng kontrobersya at korupsyon, paano makakatulong ang edukasyon sa paghubog ng isang responsableng mamamayan? Ang edukasyon ay hindi lamang tumutukoy sa akademikong kaalaman. Ito rin ay isang mabisang kasangkapan upang palakasin ang pampulitikang kamalayan at pagkilos ng bawat individual. Sa harap ng mga hamon tulad ng um, katiwalian sa gobyerno, politikal na panlilinlang, at ang patuloy na paglaban para sa karapatang pantao, may mahalagang tungkulin ang edukasyon sa pagbuo ng isang lipunang may pananagutan at may pagpapahalaga sa demokrasya. Ang edukasyon ang nagbibigay daan sa kabataan upang maintindihan ang sistema ng pamahalaan, ang kanilang mga karapatan at tungkulin bilang mamamayan. Sa pamamagitan ng aralin sa kasaysayan at aghang, at agham panlipunan, natututo sila sa mga aral ng nakaraan kung paano maaaring gamitin ng mga nasa kapangyarihan ang kanilang posisyon para sa pansariling kapakinabangan o para sa kapakanan ng bayan. Ang mga mag-aaral ay hinuhubog upang maging mapanuri sa mga politikal na isyu at aktibong makibahagi sa mga usaping may kinalaman sa pamahalaan tulad ng halalan at mga public hearings. Ang edukasyon ay isang malakas na sandata laban sa politikal na panlilinlang at korupsyon. Itinuturo nito sa kabataan ang tamang pagsusuri sa mga politikal na platform o plataporma at balita. Pinapalakas nito ang kakayahan nilang mag-isip ng kritikal upang hindi basta-basta mabiktima ng fake news o disinformation na kadalasang ginagamit upang manipulahin ang kanilang mga desisyon sa politika. Sa ganitong paraan, nagiging sandigan ang edukasyon sa pagtataguyod ng malinis at makatotohanang pamamahala. Ang paaralan mismo ay isang lugar kung saan natututo ang mga kabataan ng mga prinsipyong mahalaga sa politika tulad ng integridad, pananagutan, at serbisyo sa kapwa. Dito rin sila tinuturuan ng kahalagahan ng transparency at accountability na mga mahalagang sangkap ng malinis na pamamahala. Ang mga kabataang tinuruan ng mga prinsipyong ito ay nagiging responsableng lider na kayang magsulong ng pagbabago at paglaban sa katiwalian sa loob at labas ng politika.
Sa kabuuan, ang edukasyon ay hindi lamang pundasyon ng akademikong kaalaman, kundi isang mahalagang instrumento sa paghubog ng mga mamamayang aktibong nakikilahok sa politika. Sa isang lipunan na hinaharap ang mga hamon ng korupsyon at politikal na panlilinlang, ang mga kaalamang natututunan sa loob ng paaralan ay dapat gamitin upang itaguyod ang mga prinsipyo ng demokrasya at integridad. Bilang kabataan, mayroon tayong mahalagang papel sa pagbabago, kaya tanungin natin ang ating mga sarili. Paano natin magagamit ang edukasyon upang maging responsableng lider at mamamayan na lumalaban sa politikal na katiwalian at nagtataguyod ng isang makatarungang lipunan?